Ah, yan yung Skylab oh, na tinatawag dito sa Mindanao. Motor kasi siya na may mga upuan sa gilid.
Parang may bangko sa dalawang side.
Ah, may mga bangko. So, wala lang kami makuha na Skylab na marami nakasakay. Pero ganyan siya, ganyan yung itsura niya.
Pwedeng lagyan ng bagahe, lagyan ng tao sa dalawang gilid.
Ah, ayan. Ayan, Skylab ang tawag na. Ayan.
Ang Skylab na mabilis, naunahan kami. Ayun oh.
Bilis yung driver.
<laughs> Grabe.
Grabe. Parang hindi ko pa nga kaya sa Pajero yung ganyan kabilis.
Ang bilis.
No.
Yan po, oh, yung Skylab. Galing oh. Both sides may sakay.
Ayan, yan yung Skylab po. Ayan, yan siya. May sakay na tao, may sakay na cargo. Ayan. Unique yan dito sa Mindanao. Ayan, kita niyo po. Pero ang bilis ng driver, grabe. Talo. Talo ako nito. <laughs>
Nakaupo lang sa bangko yung pasahero.
Ayan, tumabi sila.
Napauna kami pero ang bilis pa rin nila. <laughs> Hindi na mauna.
Kaya pauna kami pero hindi ko pa rin maunahan.
<laughs>
Sobrang bilis. Ayan, pero tumatabi sila.
Yan po ang Skylab dito sa Mindanao. Iba pa sa habal-habal.
Ah, iba yung habal-habal. Ah, by the way, no, yung pronunciation pala po, habal-habal, hindi habal-habal. Kasi pag sinabi ng habal-habal, nakakatawa pakinggan <laughs> yun dito.
Bastos po yun.
<laughs>
Alamin nyo na lang.
Ayan, kaya habal-habal. Ayan. Medyo matigas na mabilis.
Ano, tumatabi po sila pero hindi namin sila maunahan.
Hindi maunahan, napakabilis ng driver.
Galing. <laughs> Bye!